Rin, isang buwelo lang, hahataw na yun.
Yung isa?
Oh, sino matulid?
Isang buwelo lang?
Oo.
Sino matulid sa motor na yan? Tsaka yung puti.
Eh, syempre, dalawa. Syempre, ano yan eh.
Oo.
Kargado na yan, hindi na sira-sira yan eh.
Ah, puro karga.
Hindi na Ha?
Kargada na ng langis, no? Kargada na ng langis.
Oo.
Ay, nag-cancel eh, no?
Oo.
Baka lalong bibilis yan, no?
Oo, syempre.
Lalo na pagka nakarwash yan. Pag nakarwash yan, mas bibilis yan.
Oo, kasi ano yun eh,
Anong rowas?
Karwash.
Linisin.
Malinisan.
Baka karlinis na yun eh.
Ah, mas bibilis siya kasi matatanggal yung mga pampabigat, mga putik-putik.
Libag-libag.
Yun nga.
Oo, ah.
May tanong ako sa'yo, kuya.
Oh.
Ba't yung pang Mio na motor, ba't maliit lang katulad yung sa Honda Click mo?
Oo.
Ba't maliit lang yung hydraulic? Ba't sa akin malaki?
Saan?
Ay, matulid yung sa'yo eh.
Saan hydraulic?
Matuloy yun sa'yo eh. Mabilis yung motor mo eh.
Ito?
O yan.
Pareho lang eh.
Ano pareho?
Hindi, mabilis kasi yung motor mo, kaya malaki.
Ah, yung ano, mas malaki siya oh.
Ano yan eh, turbo.
Tignan mo.
Tiga mo kaya, tiga mo.
Super. May nakalagay super. Pag super, parang Superman. Di ba, mas mabilis.
Kaya nga kasi turbo yan eh, turbo.
Mas malaki.
Super, super fast.
Yung kaya, tiga mo sa motor mo, maliit lang. Tapos dito, malaki.
Mas matulin kasi ito. Pare, oh.
Kuya, may tanong ako sa'yo. Ba't hindi ganun ginawa sa preno niya, kuya? Ba't nakaganyan?
Saan?
Ba't din yung preno niya nakataas ang ganyan? Ba't hindi ginawa ganun?
Saan banta?
Ay no? Ba't yung preno niya, kuya, nakaganyan?
Sa'yo pa rin Marcel.
Ba't hindi ginawa ganun?
Ano na ito?
Kuya?
Hindi mo malutong yung.
Ewan ko. Sila lang gumawa niyan, di ko alam.
Okay, lagyan mo na lang is.
Ay, yung dahilan kung bakit na ako.
Hindi, isa na rin yan, boss. Ang pinakamin talaga, yung piston, yung block.